Pogoy! Umalis ka na.
Charlie.
How can you just walk away from me when all I can do is watch you leave? 'Cause we shared the laughter and the love, and even shared the tears. You're the only one who really knew me at all. So take a look at me now, 'cause there's just an empty space, and there's nothing left here to remind me, just the memory of your face. Take a look at me now, 'cause there's just an empty space, and you can't.
Ah! Pinsan! Aray ko!
O bakit? Bakit?
Tingnan mo, may tinamaan, oh!
Ha? Ba? Eh, yun yung bumabaril, oh.
Hoy! Ano? Putok pa! Putukan mo pa!
Gago ka pala eh. Paano pa ako puputok? Eh, bali na yung mga pakpak ko!
Oo nga pala, no? Teka. Hoy! Teka! Hindi naman ako kasal! Hoy! Hoy! Pinsan! Pinsan! Hoy!
Ba! Nagbebenta ka ng away, ha? Sandali lang.
Ricky! Ricky, may tumulong sa atin. Tingnan mo, sundan mo, dali!
Meron nga, meron.
Kunan mo! O kaano pa bang hinihintay mo? Tulungan na natin si Cordero! Dali! Ibaba mo na yan! Halika!
Oy! Ba't sinasali mo hindi kasali? Ha? Ba't ikaw? Gusto mo sumali? Ba? Oo!
Uy! Ako kunin mo! Ako kunin mo!
Umalis ka dyan!
Huli ka! Huli ka! Nasa mo ko, no? Kunin mo ako! Kunin mo ako!
Alis dyan! Pumutok!
Somewhere after midnight in my fantasy, somewhere.